Good morning, good morning, good morning po mga kaibigan ko. Nakaharap po yung camera ko doon kasi hindi po yan pwedeng ikot-ikutin. Hindi po katulad ng ibang camera na pag nakaharap doon, pwede pong iharap sa inyo pagka nagsawa kayo doon. Pero ito po akin ay hindi. Pag ipo, inikot-ikot nyo, mamamatay. Pag nilipat nyo po sa iba, ay namamatay. Bueno, good morning po, good morning, good morning po sa lahat ng aking mga kaibigan. Good morning po sa inyong lahat dyan. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kaibigan ko, good morning po sa inyong lahat dyan. Mga Kapinoy Pinay, good morning po. Ayan, samahan niyo po ako. Papasok po ako ng trabaho. Nag <laughs> Sabi ko, ang aga-aga ni Tita Emy magpapasama sa inyo. Ayan, samahan niyo po si Tita. Maraming pong salamat. Buenos dias! Buenos dias! <laughs> Ayan po yung tigalinis ng kalsada rito. Ayan. Ayan. Salamat po at samahan niyo si Tita Emy. Ganito po, aga-aga gala-gala po tayo. Hindi po si Tita Emy po ngayon ay papasok. Pasok po si Tita Emy ng trabaho. Ayan. Ang lamig po ngayon dito. Malamig. Meron pong dugdugdug doon. <laughs> Malamig lang ang panahon. Ayan. Oras ng babaan ng mga aso ngayon. Paggalagala po. Ay, kinamay lang niya, oh. Yung tae. Wala pong supot ng kamay. Kinamay niya po yung <laughs> tae ng aso. Hindi man lang nagdala ng supot. Ano ba yun? Kaba, kaburara naman. <laughs> Babae na yun. Ay, oh, pero gaba, Tita Emy. Ha? Yan ang aga. <laughs> Kinamay niya po. Kasi dito bawal po yung ano. Pag dumi mo po yung aso, kailangan mo kunin. Pero yung, kami naman po may aso. Pero nagdadala po kami ng supot para pang, ano, dakot. Yung ibig sabihin, para pang kuha. Nagdadala po kami ng tissue, tapos sinusupot po namin. Siya nakakinamay. Kinamay niya yan. <laughs> Ano ba yun? Di man lang nagdala ng guantes. <laughs> Ay, ay, ganun po talaga <laughs> buhay. Ayan, samahan niyo po ako. Papasok po ako nga ng trabaho. Aga mo, Tita Emy. Maaga po akong bumaba. Kasi maaga po ang pasok ko. Ayan. Papasok. Ayan, malikot mo, Tita Emy. Likot mo. Nahilo na kami. Ayan, tumawid po kasi ako. Binilisan ko ang pagtawid ko. Ayan, pero ayan, sama-sama lang po kayo sa akin sa dilim ng umaga. Malamig. <laughs> Giniginaw si Tita Emy. Giniginaw. Giniginaw po ako. <laughs> Nilalamig po ako. <laughs> Ayan. Bagay yung kamay ko lang po ang nilalamig kasi po <laughs> mapoprosen. Hindi po nababalot ng jacket yung kasi nakahawak po ako dito sa inyo. Hawak-hawak ko po kayo. Ayan. Pasensya na kayo po kayo sa boses ko ho. Kasi minsan po talaga nagsasara. Nagsasara po yung boses ni Tita Emy gawa ng sa thyroid po niya. Pero mamaya pong hapon, meron po akong check-up. May check-up po si Tita Emy. Mamayang hapon, meron po tayong doktor.
Punta po ako sa doktor ko mamayang hapon, alas kwatro. Uuwi lang po ako ng saglit. Kukunin ko lang po yung papel na binigay sa akin na resulta. Kung anong meron dito sa ano ko, lalamunan. Ayan, tas dadalhin ko po sa doktor ko para mabasa po niya. Pero sabi po ng, ano, ng amo ko na doktora, meron nga po akong thyroid. Ayun, kailangan ko raw pong humingi ng gamot sa aking doktor. Sabi niya, kailangan humingi ka ng gamot mo. Huwag kang papayag na hindi ka bibigyan ng gamot. Sabing ganyan niya. Sabi niya, pagka ano, tawagan mo ako at nang magkaintindihan kaming dalawa. <laughs> Sabi niya gano'n, para daw magkaintindihan sila ng doktor ko. Sabi niya gano'n, ako magpapaliwanag sa kanya bawat nararamdaman mo. Kasi tuwing pumapasok po ako sa amo ko, yun, tinakausap niya ako, kumusta na, kumusta na, anong nararamdaman mo? Yun, sinasabi ko naman po. Kaya sabi niya gano'n, sa araw-araw na lagi namin pag-uusap, siya na magpapaliwanag daw sa doktor ko. Sabi niya, paliwanag ko sa doktor mo kung ano yung mga lahat na nararamdaman mo sa araw-araw. Yun po. Kasi po minsan sumasakit din po yung mata ko eh. Ganon. Ayun. Kaya sabi niya ganon, ipaliwanag natin lahat siyang na mga nararamdaman mo doon sa doktor mo. Ayan. Buti na lang meron akong among mabait, no? <laughs> Mabait naman po talaga yung amo ko. Ayun. Sama lang po kay kay Tita Emy. Ayan. Para sa trabaho. Ayan. Maraming po salamat sa inyo. Lahat yung mga kaibigan ko sa patuloy at patuloy ninyong pagsubaybay kay Tita Emy sa araw-araw. Buong puso po ako nagpapasalamat sa inyo, sa akin pong mga manonood, sa akin pong mga subscriber. Thank you very much po sa inyong lahat. Sana po sa akin pong mga manonood, subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell <laughs> na magkasama sama po tayo araw-araw. Ayan. Hindi niyo po mamimiss yung ating mga pagsasama sa araw-araw. Maraming po salamat sa inyo. Ayan. Thank you very much po sa inyong lahat dyan. Magpapaalam na rin po si Tita sa inyo at malapit na rin po ang aking trabaho. Ayan. Medyo hingal-hingal-hingal din po si Tita Emy habang nagsasalita. Kaya thank you very much po sa inyong lahat dyan. Bye-bye po. Bye-bye po sa inyong lahat dyan. Bye-bye. Adios.